Baho ng katawan mo sa loob eh.
Ang bahong katawan.
Ang baho eh. Pag on mo pa lang ng aircon, bumubuga na yung pawis mo.
Ano nilagay mo?
Naglagay ako ng uling.
Bakit?
<laughs> Para maalis na yung amoy, hindi kaya.
Ah, tapos?
O yun, ayan na.
Ah, ganyan siya. Tapos sarado. Ayan, okay na.
<laughs>
Uy, nakalabas ng sasakyan namin ah. Bakit nakalabas sa sasakyan natin pa?
Baho ng katawan mo sa loob eh.
Ang bahong katawan. <laughs>
Mag-sanitize tayo ng ano, mag-apply tayo ng aircon fresh ito.
Ah,
Oo. Aeropak na brand yan.
pabango ng sasakyan.
Ang baho eh. Naglagay ko. Pag on mo pa lang ng aircon, bumubuga na yung pawis mo.
<laughs> Pawis ko.
<laughs> Lagay pa nga ako ng ano.
Ano nilagay mo?
Naglagay ako ng uling.
Bakit?
<laughs> Para maalis na yung amoy, hindi kaya.
Ah, lagay mo lang yan dyan.
Oh, eh, maglagay na tayo ng ano, aircon fresh eh.
Bakit? Ah, Aeropak.
O Aeropak na brand.
By Aeropak.
O, ano to? Hindi lang siya pampabango, remove to all naturalized vehicle odor and bad smell.
Hindi lang siya papatanggal ng baho.
Oo, at oo, hindi lang siya na yung tatanggal ng amoy, tapos mabango na siya. Hindi lang, kundi sanitize din niya yung loob. Kasi di ba may kapatid mo, baby pa. So, kailangan sanitize.
Sanitize, malinis talaga.
Oo.
Hindi lang basta mabango.
Hindi lang basta mabango, kundi yung hangin sa loob ng kotse, nakasanitize din.
Kailangan malinis din.
Siyempre, importante yan. Tsaka, para maalis din yung, pag on mo pa lang ng aircon, <clears throat> gumagano na ako eh.
Baho na.
Tsaka, paano nga ba gamitin to?
Baho na. May kulob na.
So ganito, paandarin mo yung engine, tapos i-on mo yung aircon. Nasa iyo kung pwede mo i-full, pero the best, nakalagay dito full eh.
So maganda, full.
Full fan yung aircon.
Oo.
Oo. Tapos, 2 to 5 minutes hanggang sa maubos to siya.
Ah, ay, paano mo, parang ipipress mo.
Oo. O, i-press mo lang to, may lock na yan siya. Pagka ano, naka-under aircon, ilagay mo lang sa loob. Tapos, lumabas ka.
Dapat sarado yung mga ano niyan.
Oo, dapat sarado lahat ng pinto at saka bintana.
Mga bintana. Oo.
Halika, pasok ka sa loob.
Okay, paano gamitin yan?
So, ganito, i-on mo yung aircon. Nakalagay full eh. Lakas.
Lakos.
Lakas. Tapos, nakapindot yung cycle.
Yung recyclable.
Recyclable.
Umiikot yung
Dito lang sa loob, umiikot yung hangin ng aircon. Tapos, lagay mo na siya dito.
Ang baho nga ng aircon mo.
Ano kasi, diba, nung galing pang summer to, napawasingan na natin.
<laughs> Baho ah.
Tapos, nung na-hospital si mama mo, rain or shine, minsan basa pa ako. Amoy, ano, amoy umok.
May kulob na.
Tsaka yung pawis pala natin na-adapt ng air filter ng aircon. Kaya nung ano, kumuha tayo nito, Aeropak.
Baho nga eh. Saan pala nakakabili yan?
Sa Grand Toro Oro.
Sa Lazada, no?
Oo, sa Lazada.
Sa Lazada.
Ngayon, ilalagay ko yung link sa comment boxes para yung mga gustong mga na hindi na kinaya yung amoy ng kotse, order na kayo nito.
Mababawan na.
Hindi lang pang amoy, kundi sinasanitize pa niya yung loob ng kotse.
Hindi lang pantanggal baho.
Siyempre, importante yun, may baby tayo. Kahit na walang baby, kahit tayo.
Oo, kaya tayo para talagang ano, malinis yung nilalanghap nating hangin dito sa loob.
Oo. Oo. Kaya, yun, naka-full na yung aircon. Umpisa na natin.
Ayan, nakalagay dyan, oh, with built-in sanitizer.
So, umpisa na natin.
Sige, sige, sige. Tapos lalabas tayo sa sasakyan, di ba?
Oo, labas ka muna.
Dapat nasa labas tayo.
Dapat nasa labas tayo.
Oo.
Nakauna yan siya.
Ah, naka-full na yan.
Full na siya. So, huwag na natin i-full. Sobrang lakas.
<laughs> Okay.
Okay. Labas na tayo. Labas muna tayo.
Sige.
Ipatong ko yan siya dito.
Tapos, ah, ganyan siya.
Oh, yun. Ayan na.
Tapos sarado. Ayan. Ayan na. Activate na siya. Ah, sarado mo na. Bango ah.
Bango nga.
Parang ano, amoy bagong sasakyan ah.
Yung mama mo at saka yung kapatid mo masilan sa amoy. Ayaw niya yung ganun. Pero sigurado ko, ano, magugustuhan niya yung amoy na yan.
Nagsusuka. Bango eh. So, antayin natin. 2 to 5 minutes na.
2 to 5 minutes until na maubos yun siya.
Antayin natin.
A few moments later.
So, silipin natin.
2 to 5 minutes na.
2 to 5 minutes na. Silipin natin kung wala na ba. Ay, wala na.
Yun oh.
Wala nang laman.
Wala na.
Bango.
Bango ah.
Ikaw, halika. Kung magustuhan mo yung amoy. Adi, buksan mo muna. Okay ba ang amoy?
Ayan.
Siya, masilan yan siya sa ano eh.
Sa amoy.
Masilan yan siya sa amoy. Ayaw niya talaga yung sasakyan na piling-pili lang yung mga gusto niyang amoy.
Okay.
Nagustuhan mo?
Bango.
Okay naman, ano siya, malamig.
Mm.
So, pagkatapos natin masanitize, siyempre may mga waste na yung usok.
Yung mga excess. Oh.
Mga excess na usok.
Oh.
Para makalabas yun, buksan natin.
Bubuksan. Mga ilang minutes yan?
Mga 5 to 10 minutes.
Ah, 5 to 10 minutes.
Bango na. Hindi na amoy pawis ni Rakdot.
Bango na. Uy.
<laughs> So, ganun lang mga boss, mga sir.
<laughs>
Sa mga gustong mag-avail nito, nasa Lazada lang.
Oo, nasa Lazada.
Ilagay namin yung link sa comment box. Yung mga may sasakyan dyan.
Mm.
So, yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood.
The best talaga Aeropak, no?
Oh, the best talaga, Aeropak. Nagustuhan ni Mrs. yung amoy.
Bango, no? Bango.
Mabango. Oh, mabango.
Hindi siya yung matapang na amoy na ano, nakakasuka.
Matapang. Oo.
Siya talagang fresh lang yung amoy niya.
So, ano lang, simpleng amoy lang.
Oh, simpleng amoy lang.
Okay, yun lang mga boss, mga sir. Maraming salamat. Maraming salamat din sa Aeropak. Alam mo ba,
Parang ngayon mo lang ata nalaman yan eh.
hindi, tagal na.
Matagal na ba?
Oo. Kasi nag-iisip nga ako, baho ng sasakyan. Maglagay ako ng, yung binibitin-bitin dito sa gitna ng side mirror.
Freshener. Ay, yung binibilin dyan.
Oo, ang iniisip ko, dapat sanitize din. Kasi, oo, lalo na nagaling tayo sa ospital.
Hindi lang basta amoy lang, no? Mm.
Di ba? Napasok sa ospital, tapos ano dito.
Mm. Mm.
Maganda yung nasa sanitize.
Para hindi lang fresh air.
Oo, hindi lang fresh air.
Sanitized air din.
Sanitize air din. Okay. Bye-bye!
Okay.